Good morning guys! It's another Thursday morning and yan, nag prep prepare na naman si Boy Mukbangers guys yun na uh, prepare na natin kanin mayroon tayong good news kasi kahapon guys nakapag-sharon tayo guys oh. tingnan mo na naman kasi may graduation guys nakapag-sharon tayo nito yung shrimp yun shrimp shrimp sarap nito guys seafoods sarap talaga Hmm. tapos mayroon pang sikin joy yon yon na yung sikin joy sarap sarap talaga kumain guys lalo na kung libre yon thank you pala thank you pala sa na, ano, mga sponsor natin diyan no Yun. sarap dito guys lagyan natin lang ng hot sauce yon yon na ang sarap sarap hindi ko pa natikman guys pero parang sarap na sarap na tayo dyan eh? parang takam na takam na kasi ito si boy mukbangers oh. Tin tinira na yun oh. first bite no oh. mm. ah, yan na ah. ang lutong guys oh. kahit kahapon pa ito guys pero malutong pa rin ah. Sarap oh, yung Siki Joy, yun. yon lucky guys, oh. Mm. Grabe, makapaglamon naman to si boy, oh. Sige, kain ka lang dyan. Sa'yo naman yan. Wala naman kaya, wala namang aagaw sa'yo yan. Tirahin muna, boy. Mukbangers yun. Ah, uh, dyan, ang tro troop chopper natin, guys. Driver mukbangers. Yan, oh. Okay, okay talaga okay, okay, guys oh. kasi nakakalibre na naman siya, o oh. Oh, yun yun na sarap sarap hmm. shout out sa mga followers natin guys mga viewers natin sige comment lang kayo kung tagasan kayo Kaya para na sa susunod nating video guys shout out natin tayo guys And, um, followers natin kunti kunti lang pero dadami rin yan mga balang araw guys ha basta tayo dito guys good vibes ha kain ng kain lang hanggat meron tayong makakain guys yun lang kahit saan basta pwedeng kumain kain lang guys oh? o ang sarap o oh. naman yan. sarap sarap thank you guys thank you for watching guys kung wala kayong ganang kumain guys comment nyo lang guys kasi ako na pupuntahan ko kayo ako ng kakain guys